Ayan guys, napunta kami sa Cebu, guys. Ayun. Ganda ng view, guys. Paganda ng view. Ayan. Kita-kita kits sa mga galing dyan, yung mga masikat na vlogger dyan, no? Ako, first time ko nakapunta dito, guys. Ayan, no? Ayun guys, may kantahan, guys. Ayun, guys, may kantahan, guys. Sa banda dito na hello hello ko, no. <laughs> Ayan guys. Sa Cebu, no? First time po tayo po nakapunta, guys, no? Ngayon lang po ako nakapunta dito. Ay, kaway dyan sa mga sikat na vlogger dito. Hello, mamaya ay cut muna ang aking camera, guys. Kasi may gagawin pa ako. Thank you.